Hi! Ito po si Dyosa Pockoh. Ano kaya ang laman ng box na ito? Sabi nga daw po, share your blessings. Kaya naman, ang binigyan ako ng Asus ng cellphone na dalawa. At syempre, may pagbibigyan ako ng isa. Ano kaya ang kwento at bakit siya ang napili ko? Pumunta po siya dito sa aming mansyon. Siya po ay 12 years old. At nalaman ng mommy ko na hindi pala siya nag-aaral. Dahil grade 2 lang daw po ang natapos. So, pinapasok po siya. Eh, masipag mag-aral ang bata. Matataas ang grade. Eh, dapat first honor siya. Kaso dahil sa edad niya, hindi siya na-credit at first honor dahil alam niyo na, masyado na siya malaki para sa grade na yon. Kaya naman, pinakuha siya ng nanay ko ng, hindi ko alam kung anong tawag sa exam na yun, board exam ata, para pag nakapasa siya, pwede na siya maging high school. Eh, magaling ang bata, nakapasa. Ayun, noong high school na siya, ayun, naging honor din siya, top 2, top 6, top 4. At dahil masipag siya at pursige siyang mag-aral, kaya naman, siya ang napili kong pagbigyan nito, mahiwagang box na ito. Ating puntahan siya. Alam mo, masipag po siya, lagi siya naglilinis ng aming bahay. Siya po ang naglilinis sa mga gamit ko. Ayan, halika kayo at ating puntahan si Leia. Leia? Ay. Naku, wala naman palang ginagawa. Nakaupo lang. Ang dami kayang pwedeng ano gawin. Pwede siyang, ano, tanggal na alikabok, ibaba ang aming swimming pool sa baba at iakyat ang koral ng tatay sa kwarto ko. Pero nakaupo lang. Pero sige na nga, siya pa rin ang ating bibigyan ng mahiwagang box na ito. Tara! Ayan, Leia! Hello po! Ayan, dahil masipag ka mag-aral at ikaw ay top sa school, ito daw ang regalo sa'yo. Ayan, Leia, buksan mo na. Sige na, Leia, buksan mo na kung anong laman.
Tsaka masipag si Leia.
Ayan, congratulations, Leia.
La.
Ikaw po ang napili sa bigyan ng cellphone.
Yay!
Ayan, thank you ka naman.
Thank you po.
Ayan po, mga bata, dapat magsipag din kayong mag-aral para kayo din ang makatanggap kung pagbibigyan ng, ano, ng mga gamit ko. Char, gamit talaga mga lumang panty and everything. Bye!